Kung ano itong bagong pasabog ni Kiko Barzaga. Grabe, isang revelation to. Hinggil sa INC rally ba? Sabi ni Kiko Barzaga, Marcos administration accuses, nako, Iglesia ni Cristo of paying members worth 3,000 pesos to attend November protest against corruption. So ang Marcos administration daw ay nag-accuse sa mga INC na binabayaran ang mga member para mag-attend sa protestang rally nila. 3,000 daw ang bayarang nangyari. Uy, grabe naman ang Marcos administration kung ganun man. Kung makaakusa kayo sa INC, knowing yung panahon ng election, itong si BBM ay talagang pumunta sa INC, humingi ng tulong na iboto siya. Tapos ito ang, nako, parang walang utang na loob. Tapos sasabihin mo niya, yung INC na yan, binayaran niya ng 3,000 para mag-attend lang ng rally hinggil sa korupsyon. Uy, totoo ba ito? Ito ang news ni ni Kiko Barzaga na Marcos administration accuses Iglesia ni Cristo of paying members, ha? Nako, Katonyeng, mag-react ka nito. Dapat talaga merong komento si Katonyeng, si Senator Marcoleta ng mga INC hinggil sa isyu na ito. Totoo kaya itong isyu na pinasabog ni Kiko Barzaga na binayaran ng 3,000 pesos ang INC members para lang maka-attend sa protest rally nila? Ang protest rally nila, kabibig, ngayong November 16 to 18. Instead of doon sila sa ano ba, sa tawag dito, sa EDSA, People Power Monument, na transfer ang kanilang venue doon sa Rizal Park. So, sa Rizal Park idaraos ang 3-day rally ng Iglesia ni Cristo or INC sa November 16 to 18 para manawagan ng transparency at accountability sa gobyerno. Pagkukumpirma ng Manila City Government kasunod ng pagkalat sa social media na umano'y kopya ng withdrawal of request ng INC sa QC government para gawin ang rally sa EDSA People Power Monument. Ito ang sabi dito, oh. While we know that the INC is very organized, whenever it holds a rally, the city government of Manila would be deploying teams to monitor and to provide assistance outside the Rizal Park. Ito ang sinabi ni Cesar Chavez, Chief of Staff ni Manila Mayor Isko Moreno sa The Philippine Star.
Lumabas ang report ng kumpirmasyon ng pagdaraos ng INC rally sa Rizal Park sa Manila makaraang kumalat sa social media ang umano'y kopya ng withdrawal request to use the People Power Monument site ng INC para sa Quezon City Mayor Joy Belmonte. So ngayon, kumpirmado na yata na sa Rizal Park idaraos ang INC na rally November 16 to 18. Pero na-shock talaga ako nung pinasabog ito ni Kiko Barzaga na ang Marcos administration talaga ang nag-akusa sa INC na binabayaran ang miyembro nito ng 3,000 pesos para mag-attend sa rally. Sabi ni Lorraine Buddy, "Can you even begin to imagine the absurdity of this accusation?" Oo nga eh. Mr. Marcos, just because you and your morally bankrupt family have caused the destruction of our country because of your insatiable lust for money, doesn't mean everyone is like you greedy, immoral bastards. And of all the groups of people to accuse of what it is you're guilty of, you choose a religious organization known for its solid adherence to their religious beliefs and love for country that none of them can be both. Kawawa naman itong si Bangag, desperadong desperado na. Ito oh, sumumpa na magtatapat at gagawin ang tungkulin sa bayan. Tapos gagawing katiwalian. Ngayon naman puro bintang. INC has the capability to mobilize people power to stall right government. Naku, grabe naman. Gawa-gawa o anong nangyari kay BBM? Totoo kaya ito? Sana no magsalita si Claire Castro para linawagin, magbigay ng liwanag ba? Magbigay ng reaction sa issue na ito. Kasi nakakasira naman ito kay BBM, di ba? O di ba? Ganyan siya kawalang utang na loob. Nalimutan ata niyang dahil sa bloc voting ng INC at dahil kay VP Sara, dapat sana hindi siya mananalo.